Hala.
Tanggol! Si Tanggol talaga, oh!
<laughs>
Bakit mo ba kinakalaban yan? Si Tang, ikaw talaga.
Hindi nga kasi nila alam na mag-ama sila. Hindi pa nila alam dalawa.
Gago. Yan, kasalanan mo. Asan na ba si Cherry Pie?
<laughs> Marites, asan ka na, Marites?
Asaan ka na?
<laughs>
Nag-aaway na yung mag-ama.
Ay! Ayun, nakabawi na siya. Ano ba yan?
Tanggol! Ay nako, hindi ka tatanggapin yan doon sa bahay niya.
Ouch!
Uy! Gago talaga, oh. Tatay mo yan! Ikaw talaga ka.
Ayun na. Parating na yan si Marites. Huwag kayong mag-alala. Pipigilan niya sila. Grabe, bugbugan eh.
Tanggol!
<laughs>
Ay!
Narinig pa kayo niyan?
Tigilan niyo yan!
Ayan na, ayan na si Marites.
<coughs> Laya!
Ayan. <laughs> Ayan na, ayan na.
Laya!
Tama na! Huwag kayong mag-away!
Ayan na.
Paawat na kayo!
Dali. Wag mo na kami ingay.
Huwag kayo magpatay ang mag-ama!
Ayan na, na.
Tigil na, tigil!
Teka, wag mo na kami maingay, ma. Nag sinasabi na ni Marites.
Tigil!
Narinig ba nila si Marites?
Aaway.
Ay, narinig na. Oh my God.
Tumigil! Tumigil na!
Ay. <laughs>
Gago taga, kala mo nito may kaaway siya.
Teka, wag mo na kayo maingay, ma.
Kala mo may kaaway.
Teka lang.
Hindi naman kalaban yan eh.
Ayan na, makikilala na niya.
Tanggol!
Ama mo yan eh.
Teka lang, ma. Nagsasalita si...
Paliwanag mo nga, Marites.
Siya si Tanggol!
Tama na. Tatay mo yan eh.
Tunay mo anak!
Gago.
Ayan!
Yan ang tunay mong anak.
Ang revelasyon!
Yan ang tunay mong anak, hindi si David.
Oh my God!
Tanggol!
Oh my God!
Siya ang matagal mo na hinahanap!
O, ano ka ngayon, Tanggol?
Tama na! Tama na! Stop na!
Totoo kang ako!
Yan ang tunay mong ama.
Siya lang Montenegro!
Asawa ni Muka.
Wala naman si Mukang yun.
Siya yung lalaking gumahasa sa akin!
Tama na!